Hello mga ka-BF, so good day sa inyo lahat. So ngayon araw, tumulong ako humakot ng uling ng aking tatay.
Sakto. Sakto hibugaton.
So ayan mga ka-BF, malayo po yan. So ang binuhat ko po ang sako ay dalawa.
Ah, saging ako saging dong.
Sa pinsan ko po ay tatlo.
Ako saging kan kan.
Ayan, papunta po kami sa
Ingon ko para saging.
sa pinag-ulingan ng aking tatay.
Bunga putun ba?
Yung mga kahoy na inulingan dyan, mga ka-BF, ay mga ano na yung nabali sa bagyong Odette.
Kanan, ako saging
Kaya ginawa lang uling, kaya sayang na malanta lang sa sa ulan.
Ah, layo or kini. Kuno na uling labukan ko dato ubo sa ini. No, oh dito lang.
Yan, pinag ano ko
Kato din kahon sakyan eh. Sabi may gobyerno. Mga kay mito ba?
yung tatlong sako.
Aso. Kami ko lang gani. Pwede gina. Magkiroy na pagulingon. Naligay ko tulo-tulo.
Pinigkis po yan.
Iso akong busok eh. Iso akong piang.
Ito po yung sa mga
Makat milinga tay.
Lingon, kanang pituwa.
Mina mo mura gini nakasa kuan mituha.
ikinabubuhay namin dati noon
Dagan kuya.
Aw ulinga kay dak bukat kig kuan kag.
nung hindi pa kami nagtrabaho sa syudad. Ito po ang mga trabaho namin dito sa bukid.
Imo ni bangan tuo dai.
Ito rin na madaling hanap buhay namin dito.
Ini kumbangan og bangan ng duha ni bangan sa tulo na ka.
Sa yung sako pala ay nagkahalaga ng 240 to 250.
Unya na dong katuog na dong.
Yung bilihan, bumili ng mga nag-angkat ng uling.
Magkabok na yung panas.
Ayan, kinarga na po yung dalawang sako. So medyo mabigat, nasa 60 kilo siguro. Kasi pure na Madre Cacao po yan mga kahoy na yan, kaya mabigat. Hindi po siya mix. Ayan, kita na po yan. Saka mahirap yung daan, maraming bato. Ayan. At matutulis pa yung mga bato. Kaya dahan-dahan tayong maglakad dyan. Baka matusok ng ating mga paa. So yun ang mga kabi. Pakita ko sa inyo kung gaano kalayo yung lalagyan ng uling dyan sa bahay na yan. Tapat dyan. Ang layo. So lakbay namin na mga 30 to 35 minutes. Pero mabilis na yan maglakad. Kung mahina ka maglakad siguro mga 1 hour plus. Yan. Madali ang lakbayin kasi sanay na tayo sa bukid. So ayun, dito na kami sa baba. Hindi ko po naabutan yung pinsan ko. Ang bilis maglakad. Kahit tatlo yung dala niya. Siguro nasa mga 70 kilos yung dala niya.
So pakita ko sa inyo yung daan. So pahirapan po yung pagkarga ng uling kasi maraming mga damo na pwede masabit yung uling na dala natin. So sa ano, wala po tayong pili na trabaho basta marangal na trabaho at saka sa malinis na paraan.
Uy.
Yung uling na pala ng tatay ko ay mga ano, nasa 20 na sako. Yan. Yung pinsan ko, naabutan ko pa. Nandito na kami sa pinakagitna, sa sapa. Paangat naman kami.
Duha versus tulo.
Yan.
<laughs> Ano hangin?
Siya pong dala niya. Tumayo lang kami, hindi namin nilagay sa lupa para mag-stock ng hangin. Yung guys, tuloy lang pa rin ang lakbay. So nasa ano kami, nasa tuktok na kami nung pinakita namin kanina na may bahay. Diyan na kami sa tapat ng bahay ng aking tiya.
Tulo ka sako, way poy puhoy.
Pakita ko rin sa inyo kung gaano yung kalayo yung pinaglagyan ng uling at saka pinagulingan. Yun, doon. Diba? Layo. Napakalayo. <laughs> Kapag hindi ka no, sanay magkarga, siguro hihingal ka. So dito na po ilagay namin yung uling. Dito kasi yung kukunin ng bumibili. Diyan. Yan na po kami.
<sighs> Kalayo.
Yun. Yung area na pinanggalingan natin.
Kaate ka ba?
Uy, nakita mo.
Ah. Lah, sako man.
Kupya man ni.
Way puhoy ba?